Hi! Hello! Today is January first, the first day of month of two thousand twenty-four. Ayan, welcome two thousand twenty-four. So, andito nga ang inyong mga kunyang guys ay walang katapusan na lakwatsa. This is last today. So, nagkaisa ang aming mga Fairview Girl Park. Char, diba? Busy-busy ang aking mga girls guys, lalo-lalo na ang aming tour guide na si Gladwin. Yan, yung isa. At ito ang aking mga kasama. So ngayon, nagkaplano kami na pupunta kami doon sa pupuntahan namin. So andito kami sa um, Yuen Long Station. So sumakay na kami ng train at papunta kami sa aming pupuntahan. At hindi ko alam kung saan kami pupunta. Basta sunod lang kami sa kung sino ang aming dapat susundan. Char. Ah, diba? Busy talaga itong aking mga kaibigan. Eh, hindi naman talaga sila ma maano-ano sa kanilang mga dut-dut, sa kanilang mga cellphone. So, hindi masyadong maraming tao ngayon, guys. Kasi, um, siguro, napuyat siguro kagabi ang iba. <laughs> So, kami lang ngayon naglalakwatsa. So, hindi maraming tao ang laman ng train. So, maganda ang magbiyahe. O, diba? So, andito kami sa Longping Station. So, next station pa kami guys, bumaba. So, ito na nga. Andito na nga kami dahil pupunta na naman kami sa ibang station. So, pupunta kami ng light rail. May ibang ano na naman kami sa kayan, o, diba? So, habang hinahanap namin ang aming sasakyan, dahil itong isa ay aming tour guide ay si Gladwin, at hinahanap din namin ang exit pababa para mahanap namin ang aming pupuntahan. So, ayan guys, so habang nag, uh, tagasunod lang talaga ako guys, 'di ba? Oh, andito kami sa Tuen Mun, Tuen Mun. Oh, hinanap namin exit. Dahil kailangan namin bababa dahil nag-iba kami ng, papunta kami ng light rail, doon kami sasakay. O, diba? Tama ba 'yun? Habang binabaybay namin ang aming lakad guys. So, ayan. O, diba? Enjoy na enjoy kami. O, diba? Walang katapusang enjoy guys. So, hindi, ano, so dito na nga kami, kailangan namin magbayad sa gamit ang aming mga octopus card. O, diba? Social, mga octopus card. So, nagpatuloy ang lakad namin guys para sa aming pupuntahan. So, diba? Kunting ano lang naman, kunting lakad papuntang baba. So, hinanap namin ang exit. So, Tin Yiau Court. Yan. So, kailangan lang, may mga araw kasi dito, light rail, diba? Hindi ka mahirapan maghanap, hindi mo, hindi ka mahirapan na hanapin ang exit or hanapin ang kung saan ka pupunta kasi meron kasi mga tuturo yung mga araw-araw, sundan mo lang yan guys. So, ayan, dito kami pababa.
O, diba? Bilis lang naman. Mabilis lang naman to kapag marunong ka magbasa-basa. Kailangan talaga may pera at mayroon ka at mayroon at marami at marunong ka pala magbasa. Ayan. Andito na kami sa light, light rail guys. Pababa na kami dahil sasakay kami niyan ng another train. Ah, diba? Social. Ang ganda kasi dito guys kasi very organized ang nilang transportation. Eh, diba? Hindi ka maliligaw. Basta marunong ka magbasa at kung saan ka pupunta, o diba? By number. Dito kasi hinanap namin ang seven zero five dahil pupunta kami sa aming pupuntahan mamaya. Ay makikita nyo kung saan po kami pupunta. So ngayon, imasid-masid ko muna guys dahil gusto ko malalaman ng bawat sulok ng dito. Dahil baka balang araw eh makapunta din ako or something ganon, diba? Mas maganda yung marami tayong alam. So habang hinahanap natin, ha, namin kung saan kami talaga pupunta, ayan. So, diba? So, hinanap muna namin tong ano. So, nagtaka kasi mga kaibigan ko guys dahil habang tinatap up namin ang aming octopus, eh walang nakakaltas. So, ibig sabihin ay walang bayad. Ah, diba? Isang ano lang. O, di, dito kami sa Tenchao, Tenchao Yu, Tenchao, Tenchao. Ay, iwan ko kung anong pagbasa. Ayan, dito kami sa seven zero five. So, yan. Napakadali lang naman kasi meron ka namang uh, guide na dapat mong anuhin kung ano talaga yung arrow, kung saan ka dapat sasakay. Eh, di ba napakasimple lang guys. Ay, anyway nga pala, hindi ko pala yan na-videohan kanina sumakay kami ng train kasi nga medyo apiki, maraming ano, you know. So, nakababa na pala kami dito sa train, sa trail. O, di ba sa light rail. Kung ano ba yan. So, ngayon, um, pinababa namin to, kagaling namin doon sa trail, di ba?
Di walang bayad eh.
Eh, eh, bababa kami dahil uh, lalakarin namin doon papunta sa pupuntahan namin. So, naaamis ako sa paligid nito guys. Bukod sa maganda mga building at napakaganda din ng simoy ng hangin, di ba? Maraming kakahuyan. O, di ba? Ang taas ng mga building guys. Enjoy na enjoy talaga yung taga-bukid niyo. <laughs> Ang taga-bukid na Inday niyo, di ba? Ang ganda ng ano, oh, di ba? Tingnan niyo, oh, di ba? Sayang-saya mga kaibigan ko. So, medyo uh, maglalakad muna kami dahil medyo lalakarin yung pupuntahan namin eh. Diba? Galing pagbaba ng pagsakay namin ng ano, light rail o train. Kailangan namin maglakad muna papunta doon, papasok sa loob ng aming pupunta. Mamaya malalaman nyo kung saan kami pupunta guys. Papakita ko sa inyo. Ngayon, hindi ko muna papakita. At hindi ko muna ipapaalam kung saan kami pupunta para exciting naman ng konti, di ba? Basta mag-enjoy lang kayo habang pinapanood yung mga magagandang mga buildings na yan, no, di ba? Enjoy na enjoy nga ako habang ako nagvi-videos eh, oh. Ang gaganda ng mga building, ang tataas, oh, di ba? Oh, see? Tapos ang ganda pa ng mga paligid at saka yung mga kahoy. So, di ba? Enjoy na enjoy ang aking mga kaibigan, guys. Dahil ngayon kasi, ini-enjoy namin the first day of January. Dapat masaya, happy, at walang stress. Dahil tomorrow, babalik na naman dati sa trabaho. O, diba? Dapat ngayon may time ka na, dapat ka mag-relax. Di mag-relax ka muna dahil, um, gaya ng sinasabi ko, magre-rest muna ang isip at puso natin dahil um, bagong taon, di ba? Dapat bagong taon eh bagong bagong pag-asa. Oh. Di ba ang ganda ng mga view, guys? So napa, naka, napaka ano, napaka chill lang yung mga kasamahan ko diyan na nauna. So habang ako nag-i-enjoy, ini-enjoy ko talaga 'yon. Nagvi-video ako para marami akong um, memory, puhon, puhon na kung mananatili tayo sa Pilipinas, de marami tayong mga memories na nangyari dito habang nagtatrabaho ko dito sa Hongkong kasama ang aking mga kaibigan, 'di ba? O habang naglalakad, kailangan marami akong makukuha na ano. So, andito na nga kami, guys, malapit na kami sa bunganga ng ano, <laughs> bunganga ng ano. O, diba?
Video today.
O, ayan na kami mga kasama, ang saya-saya dahil papasok na kami sa loob.
Abangan nyo na lang sa YouTube channel ko.
O, diba guys? Papasok na kami sa loob.
Kasi kayo lang lang nandito sa laman, wala ako.
Diyan na time na yan is papasok kami sa loob, guys, is um, maganda dito dahil medyo malapit na kami. Ayan. So, binaybay, binabaybay na namin ang papasok. So, ito na nga. So, to Hongkong Wet, uh, Wetland Park. Uh, diba? Tama ba yung pagkabasa ko? O, diba? Excited na talaga ito ang aking mga kasamahan, guys. Dahil nandito na nga kami at malapit na kaming bababa, ah, malapit na kami sa ano, sa pupuntahan namin. Ayan, ito na nga. Di ba medyo mahaba-haba din ang lakad namin, pero enjoy naman dahil hindi naman masyadong mainit dahil medyo konti, malamig-lamig konti. Pero mas maganda sana kung mas malamig pa dito ngayon dahil medyo mainit siya, guys, hindi masyadong malamig ngayong araw. So, mas maganda pala dito is yung mas malamig kasi nga may lalakarin ka. Medyo papawisan ka ng konti. So, medyo nahanap namin, guys, pahinga muna kami. Naghahanap po kami ng uh, C R.